Mga kapilingon, hindi ako marunong gumamit dito mga kapilingon.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Mag-ano to, magbuto-buto. What? Baka makasira tayo. <laughs> Parang nagbike lang oh. Ay, dahil wala pang tao mga kapilingon. Ay, gamitin muna natin lang pa-exercise mga kapilingon. Tingnan yung mga kapilingon, nag-exercise yung kuan, pilingirong kahit payat. Oh, di ba? Hindi tayo marunong gumamit. Ay, try pa lang natin. Kasi una dito mga kapilingon, nung una experience ko dito, akala ko kasi membership ba? Ay, bawal eh. Ngayon na namamasura ako, kumakapal na aking mukha ay hindi na ako nahiya ay. Hindi nga ako nahiya na masura. Ito ko bang ano, pag-exercise, exercise kunwari ba, kahit hindi tayo marunong, tinatry ko kasi wala na tayong pang-content. <laughs> Punta tayo sa sapa. Kasi meron din sa sapa. Marami doon sa ilalim sa ilog. Dito, kunti lang naman to dito. Mga ganito lang ba? Ingki-ingki lang to. Ganito ba? Meron din doon sa ilog. Matagal-tagal na kasi ako hindi nakagamit dito. Kaya try natin sa may ilog. Punta tayo. Baka marami kong nakikita nag-hike ba. Pero tingnan natin baka sa ilog. Bakante yun. Itong lugar na ito, di malapit lang ako sa aking tinitirhan. Yung pulang building niyan mga kabiliw na parang orange dito sa ano ba? Sa ating video, dyan lang malapit yung bahay ko. At ngayon, dahil hindi ako nakapamasura, ay naisipan ko para may content tayo, maggamit tayo sa mga exercise nila, gagamitan pa exercisyo ba. Punta tayo sa may baba, sa may ilog, tingnan natin kung wala bang gumagamit doon kasi mag-ano tayo doon, magpabadlong ba, mag-exercise tayo doon, magbunlot-bunlot tayo doon sa ano. Yun oh, may mga nag-hike mga kapilingon doon, oh, malayo. Kanina marami. Doon na nakaliko na dyan sa may ano, nakaikot na dyan sa likod ng building. Mahaba rin kasi itong ano ba, hiking area. Puntahan natin doon, baka bakante doon at magpupuyag ta. <laughs> Andito pa tayo ngayon sa tulay. Yun oh, yan, nag-exercise yan galing, nag-hike-hike. Marami pa doon. Kabila oh, marami din dyan. Nag-hike. Baba tayo doon. Diyan tayo. Punta tayo doon. Matagal rin kasi ako hindi nakagamit ng ano na yan. Yung pang-exercise nila dito ba? Kaya puntahan natin. Tingnan nyo ang mukha na mag-exercise. <laughs> Suot. May mag-exercise pa na ano. Kasi pag hindi tayo mag-jacket, eh ano, sobrang lamig dito. Eh baka mukaging. <laughs> Mukaging yung ano natin. Tapos, ay parang may content tayo eh. Ano, yung mga damo namatay. Para nang ano ba, kasi sobrang lamig, namatay yung mga sagbot, yung mga damo. Tapos yung ilong natin na marapito, ay dito muna natin muna, huwag muna natin ipakita itong mukha. Tingnan natin doon, baka bakante ba. Magpabadlong tayo doon, magkwento-kwento tayo doon habang nagamit ng nilang pa-exercise ba. Ako'y habang tayo naglalakad, papunta doon sa may pang-exercise mga kabilong ba.
Napansin ko ang daming tulabong mga kapilingon, no? Para mga ano, parang may pista ba? Tulabong man yan mga kapilingon sa Bisaya, pero sa Tagalog, alam ko yan, tagak yan. Ang dami mga kapilingon, oy, parang kalapati tingnan dahil mga puti kasi sila. Videohan natin yan. Videohan natin yan. Ilapit natin ang kamera, lapit tayo doon para maano natin ba, maklaro kasi dito para lang mga bato tingnan. Ang dami nila, lagpas 20 ata ito. Siguro may maraming isda dyan kasi isda man dito ang kinakain nila. Dyan sa ilog kasi may ilog kasi dyan, no? Sa gilid ba. Ang daming talabong, oh. Parang nag-ano sila ba? Nag-usap-usap, oh. Ang dami, oh. May isa lumilipad. Ang dami, oh. Sobra, sobra ano to, sobra 20. Oh, ang dami. Sobrang na-ignorante talaga ako sa dami ng tagak ba. Ang dami kasi nila. Kasi minsan kasi isa, dalawa, ganun lang. Ito yung ngayon, oh, ang dami, oh. Ano, sana lumilipad lahat. Ang ganda nila tingnan pag lumilipad. Grabe, ang dami, oh. Batuon ba? Batuon para <laughs> hagisan ng bato para lumilipad. Ang ganda tingnan kasi ang lapad kasi ng pakpak. Parang nagsumasayaw ba? Sana all yung nasa likod ko.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all
At dahil wala pang gumagamit dito mga kapilon Aldo, maraming nag-hike, ay tayo muna magamit, uy. Tapos mag-ano tayo ba? Magkwento-kwento. <laughs> O, di ba? Ang garaon lang yun ang pilingon ba? <laughs> Grabe talaga si Pilingon, ah. Kahit wala, kahit maralag kawayan ng bukton ba, ang sobrang liit, ay ginagamit pa talaga natin dahil parang ano ba? Wala na kasi akong naisip na content dahil ang basura ngayon dito ay sobrang ano lang ba? Kunti lang. Wala kasi akong nakita ng ibang basurahan dito mga kapilon ba na kagaya ng ibang basurero na basura dito ba. Yung kanilang basura kasi marami. Dito kunti lang kasi. Kaya yun. Kunti lang basurahan dito ba. Ang mga basura lang dito tagi-tagi ba. Hindi yung parang common na basurahan ba. Wala pa ako nakita na common ba sa lahat. Parang site ba, dump site talaga. Kaya dito exercise, exercise lang muna tayo.
Sana all.
Dahil wala namang tao oh. <laughs> Inuubos feeling ko na. Nag-gloves pala ako dahil sobrang lamig eh. Baka mukaging yung tayo ah. Tapos para makabuylo tayo, ay ilipat-lipat natin yung kamera. Uy, para makikita nyo talaga si Pilingon ba ginagawa o dito. Alam nyo ba mga kapilingon, dati ah, ulit-ulit kong sinasabi ba, na ano, nahihiya akong gumamit dito dati dahil ano ah, akala ko ba membership to. Dahil ang ganda kasi ng mga kagamitan dito.
Lalo na bago ako dito, tapos ito, sobrang bago pa nito ba? Kaya nahihiya akong gumamit, baka may bayad or may bayad membership ba, yung ganun ba? Eh, libre pala to. Simula nung namasura ko, ay hindi nga ako nahiya na masura. Ito pa, mahiya tayo nito. Ito mga kapilon, hindi ako marunong gumamit dito mga kapilon ba? Mag-ano to, magbuto-buto. Baka makasira tayo. <laughs> Parang nagbike lang oh. Parang paano ata ito? Pangpalaki ng lubot. <laughs> Na, wag na lang to eh. Lipat tayo sa ano. Alam niyo pala no, hindi ko pala nakwento ba? Lagi kong sinasabi na magpakilala ako kung sino ba si Feelingero. Hindi ko kasi alam mga kapilingon kung paano ko sabihin ba. Hindi kasi ako magaling sa kwentuhan, yung ganun. Kaya kayo, unti-unti ko na lang ano no. Ako pala ay taga Cebu, bukid sa Cebu sa amin, sa Dumanjug. Tapos, wala na pala akong mama. Dito din tayo mga kapilingon sa ano ba, itong nakakahilo. <laughs> Iwan ko lang. Para saan to? Yung ganun ba? Oh. Yan. Ganun-ganun ba? Eh, wala pa kasing tao. Maraming kanina, eh, lumalabay na lumalabay. Ano mga kapilingon, wala na pala akong mama dahil yung mama ko namatay sa pag ano sa akin ba. Nung ipinanganak niya ako, bali ako yung sana yung panganay nila. Tapos, yun, wala akong mama, tunay na mama. Kaya kailangan nagsikap talaga ako na ano ba. At tapos wala akong pinag-aralan.
Sana all.
Kaya nagsikap talaga akong ano ba, nangangarap talaga akong mag-abroad dahil high school lang naman ako. Tapos ano ba, buti na lang kawa sa awa ng Panginoon na ano tayo. Nakapunta tayo dito, ang laki ng aso. Kasi tapos ngayon, nataon pa talaga ako na yung company ko ba, sobrang hina ng ano nila. Try din tayo dito sa <laughs> yung pang ano ba, yung pangpalaki ng bagtak siguro to. <laughs> Ewan ko lang kung nakikita ba niyo ba. Ano kasi mga kapilingon, namatay yung mama ko, tapos ano, lumaki ko sa ibang pamilya, yung sa kapatid ng mama ko, doon ako, inampon nila ako, bali yung lolo ko, papa ng mama ko, siya nagpalaki sa akin. Tapos ngayon, may mga anak din ako, tatlong anak. Andun sa ano, pasensya na kayo mga kapilingon, hindi kasi ako marunong mag ano eh, magkwento ba. Ano kasi ako, parang, alam nyo ba dati mga kapilingon, sobrang mahiyain ko mga kapilingon. Nahiya ako sa kahit mga kamag-anak namin, mga tiyahin, mahiya ako eh. Sobrang mahiyain ko talaga dati. Lipat ko muna yung kamera. Ibang anggulo na naman ang kunin natin. Kasi tayo sa parang bike-bike. <laughs> Bike-bike. Ano mga kapilingon, no? Speaking of mahiyain, sobrang mahiyain ko talaga mga kapilingon dati. Magtago ako sa ano, Tumatago ko sa amin ba yung higaan bitaw banig. Kasi yung bahay namin dati kasi tinitirhan ko eh. May mga butas-butas yung bongbong ba, bubong. Kaya makikita man ako pag silipin nila. Yun, sumusuksok ako sa banig. Ay, ito mga kapilong, no? Ay, para lang tayo nakabike na hindi umabante. Grabe, yung dami silang ano dito eh. Marami silang pang-ehersisyo ba. Tapos dyan din sa nakakalipong para makikita. <laughs> Parang naputol yung ano ko ba. Parang abaga lang makita nito ba. Puro mga klaro kayo. Yan, i-ano natin, in-adjust natin yung camera kasi kanina alam ko ubaga lang kita kasi dati nakaano din ako dito, naka-content dito. <laughs> Putol-putol. Kasi natatakot ako kasi ako dati na baka may dumating na tao, baka pagalitan ako, baka ano ba, yung ganun-ganon, overthink ko dati ba. Kasi akala ko kasi dati, bawal gamitin yun nga. Ngayon, mag-ano lang muna tayo dito. Mag-live din sana ako, kaso kunti lang battery ng cellphone ko eh. Nag-ano kasi ako kanina. Nag-YouTube, yung ganun ba.
Sana all.
Ang dami kasing tagak mga kapilon, no? Tsaka bibi, yung bibi or pato na irihis ba. Tingnan niyo mga kapilon ha. Nakapakita ko na to dati kanina. Iulitin natin kasi ang dami kasi nila oh. Pagkain talaga dyan kasi ang dami nila oh. Oh, para ng ano ba? Para ng drawing sa lapis kasi pangit ng kamera natin. Ah. Kaya balik na lang tayo sa exercise. Oy. Kasi wala pang tao ba? Pahimuslan muna natin yung higayon. Ganito sila dito. Maraming, kahit saang sulok, marami ganito mga kapliyon. Kahit doon sa mga binabasurahan ko mga sulok-sulok ba, meron din mga ganito. Kaya ganito sila ka ano ba? Ka health conscious yung mga tao. Maraming sa atin, meron naman siguro ganito sa atin, pero hindi gaano ka, ano ba, mga pipi, mga konting lugar lang na may mga ganito, libre. Sigaran sa atin. Ano lang, hike, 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 kanan lang ba? Kaya dito sila, sobrang ano nila dito. Sobrang dami lang ganito ba? Sobrang bilis ng mga tao nila dito. Problema, ano na lang, sa mga tao na lang talaga kung mag-ano, mahilig ganito. Kasi pinaangayan na sila sa gobyerno ba? <laughs> Ano ba nahalo ng Bisaya at Tagalog? Ano ba, ano na ba? Ano ba yan? Yan, parang ingki tayo dito kasi hindi ako marunong gumagamit ito. Yung matanda dito, matanda, ang sobrang tanda na. Mga ano na yon. Ang galing pa niya. Sobrang tabyog kayo, batulin kayo. Sa akin ito, galuya. Wala na kasi akong exercise. Panay ano lang kasi tayo. Panay tulog kasi na stress. <laughs> Ayun oh. Yan. <laughs> Ang laki pa naman ng mga tagak. Lipat yung kamera natin para ano, kasi wala pang tao.
Sana all.
Oh, sobrang dami ng taga ko. Nagkumpulan. Ay, magtagbaw gitag may ron kay walang tao. Minsan kasi maraming tao kay mahihiya man tayo mag ano ba, hindi mahihiya gumamit kasi na ano ko naman, ay bahala na, wala nang pakialam. Mahiya tayo mag-video-video dahil masali man sila. Ay ito, pahimuslan muna natin kay gayunan. <laughs> Nagbansiwag yung paa ko, hindi kasi ako marunong gumamit. Yan. Resulta ba? Hindi consistent ano ba? Hindi nag-ano yung paa ko, hindi nagtugma. <laughs> Hindi kagaya ng matanda ba? Ay, yung mga taga rito. Ang galing nila, oy. Sobrang tulin. Sa akin parang hindi nag-ano ba? Ano ba tawag ay? Ano ba tawag yun ay? Hindi uniform ba? Ano ba yan? Wala nagkasinabot ba kumbaga? Wala nagkasinabot yung kaliwa at sa kanan. Yan, oh, wala pang tao dumating. Marami na tayong ginamit ba? Nagamit na natin, subukan na natin lahat. Ito rin. Hala, sige. Baka balag di na makita ba? Nagtabi paghapon. Takot ako sa ganito ba? Hindi ako marunong, baka masira. <laughs> Wala pa naman tayong kagamitan pang ayos. Baka makaayos tayo na sa oras. Ay, pre, balik tayo sa iba. Dito pa rin, nakiyat na naong. Doon. Pahimuslan dyan mga iba. Magatubang tayo dire, magatubang. Magatubang tayo, pinatalikod style ba? Ganun. Yan, ganito na naman dahil ano naman kasi, para makita niyo yung mukha ni Pilingero. <laughs> Pilingon. Ah, enjoy lang, enjoy, enjoy lang. Pero marami ditong problema. Eh, kalimutan ang problema ay dahil kung isipin natin yung problema, hayaan natin yung problema, ang problema. Anong mga kapaliwan, parang uwi ang ingki kung magsalita ba dahil sa sobrang lamig, parang na, ano, nangangalay yung bibig ko, parang tinurukan ng anesthesia ba? Yung feeling, oh, para lang sumasayaw. <laughs> Ah, enjoy, enjoy lang ba? Next time, mag-live din ako dito sa aking, ano, i-live ko dito. Ngayon, kung ano lang muna ito. For content lang muna natin ito. Yan.
Ito naman tayo sa ano, pampalaki ng bagtak. Pampalaki ng bagtak. Wala pa kasi gumagamit ba? Ano muna natin? Kasi mga tao nag-hike pa man sila. Tapos ako lang gumagamit dito ba? Meron naman dumadaan. Maraming dumadaan kanina, hindi nakita ng kamera. Ito isa, makikita ito dahil ito man, oh, naka-video tayo kanina. Hindi pa kasi ako nag-video. Matagalan kasi ako dito kanina. Yan oh. May dumaan. Tagal kasi ako na naka-video kasi maraming tao kanina dito. Ano na ako ba? Kasi baka makabawal, baka maano sila, mahagip sa kamera. Baka tutugisin tayo. <laughs> Uwi na tayo ay.
Shoutout po kay Ma'am Edelisa Hineo from Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila and shoutout din sa lahat ng mga kapatid ni Ma'am from Nueva Ecija.
Shoutout din po kay Ma'am Cherry from Antipolo City. Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan from Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Maria Teresa Lavina. Shoutout din kay Ma'am Jing Siriaco and shoutout to all Siriaco and Kawagan family from Santa Fe, Romblon. Shoutout din po kay Ma'am Darlene Trazona. And advance happy birthday po sa kapatid ni Ma'am na si Sir Epoxy Trazona from Garang, Tangub City, Mindanao. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Lasula. Shoutout din to all Jimenez, Di Parin, Lasula, Nibrel, and Tardo family. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa nag-subscribe at sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. Bali, nakadalawang sako bag na pala tayo ngayon. Yung isa, dito sa likod, ito, ilagay na natin ito. Ano natin dito? Kasi ito, dinala ko itong ilang jacket na maitim.